Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, nineteen ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Celestino five Papa. Kamusta? Si San Celestino five, na ipinanganak bilang Pietro Ancelerio noong twelve fifteen, ay isang mapagpakumbabang ermitanyo na naging Papa noong twelve ninety-four. Ang kanyang pontifikado ay partikular na maikli, tumagal lamang ng ilang buwan, ngunit ang kanyang buhay at pamana ay nagkaroon ng pangmatagalang epekto sa simbahan. Namuhay si Pietro Angelerio ng isang buhay ng kabanalan at kasimplehan. Itinatag niya ang orden ng mga mongheng Celestino na kilala sa kanilang payak at mapagnilay-nilay na pamumuhay. Ang kanyang reputasyon sa kabanalan at debosyon sa panalangin at asetikong buhay ay nagbigay sa kanya ng malaking respeto. Noong twelve ninety-four, matapos ang isang mahabang at mahirap na conclave, si Pietro ay di inaasahang nahalal bilang Papa at kinuha niya ang pangalang Celestino Fimes. Among kanyang pagkahalal ay tiningnan bilang isang kompromiso upang wakasan ang isang hindi pagkakasundo sa pagitan ng mga kardinal. Gayunpaman, agad niyang nadama ang bigat ng mga komplikasyon at responsibilidad ng papasya. Matapos ang limang buwan lamang, si Celestino Five ay gumawa ng walang kapantay na desisyon na magbitiw sa papasya sa pag-aakalang hindi siya handa para sa tungkuling iyon. Bumalik siya sa kanyang buhay ng pag-iisa at panalangin, at ang kanyang pagbibitiw ay nagbukas ng daan para sa pagkakahalal kay Papa Bonifacio eight. Si San Celestino Pimpo ay naaalala para sa kanyang kababaang loob at tapang na iwanan ng isang posisyon ng malaking kapangyarihan, pinili ang buhay ng pagmumuni-muni at paglilingkod sa Diyos. Narito ang isang panalangin na inialay kay San Celestino Prime. O Diyos, na sa iyong providensya ay pinili si San Celestino Phoenix upang maging Papa, at inudyukan siya na iwanan ng Papa siya para sa isang buhay ng kababaang loob at pagmumuni-muni. O ipagkaloob mo sa amin sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan ang grasya na hanapin ang iyong kalooban sa lahat ng bagay. Naway ang kanyang halimbawa ng pagtalikod sa mga karangalan ng mundo ay magbigay inspirasyon sa amin na mamuhay ng may kasimplehan at debosyon. San Celestino five, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Ivo ng Kermartin, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.